Wow, ngayon lang yan ano. Kakaiwas niya sa...
Oo.
Ah, dalawa.
Pala kami at ang daming chismosa dito sa paligid. Oh, wait, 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 yeah, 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 yeah.
Tat, tat, ah, dalawa. Nagbanggaan yan, dalawa. Ha?
Opo, nagbanggaan.
Yang dalawa yan, magkasalubong. Taga saan yung mga yan?
Ha?
Taga saan?
Hindi ko alam, pero yung isa po ay bata po ay ano po, isang matanda tapos isang bata.
Ha? Dito mismo sa bakal na yan, ano? Diyan, nag, diyan na, nasa pa yung bakal? Ay. Yung kanal, nasa ba yung kanal?
Ha?
Yung kanal na bakal?
Hindi ko alam.
Ay, doon pa pala. Kanina pa yan? Kanina pa, ngayon lang.
Ano po, Kakapun kakapunta ko po, kakaano ko pa lang po kaninang punta ko.
Ha? Baliktad eh, no?
Tapos na pagkauwi kami ng ano, banggaan.
Yan mismo nagbanggaan, yung motor na yan. Hmm.
Wasak ano?
Wala pang motor pa. Sayang yung isang
Sa pera kay Buboy.
Sayang yung motor. Maganda yung isang.
Okay guys. Tapos na. Ingat-ingat po kayo sa pagmamaneho. Kaya yan ang nangyayari. Yan at uh, sa Dalahican po are. Dalahican. Dalawang uh, motorsiklo nagbabanggaan. Ayan. Nasakay na. Alright, bye-bye. Yan lang po. Uh, paalala sa mga nagmamaneho, mag-ingat po tayo.